Ayan guys, magtatanggal po ako ng LCD ng Oppo A37f dahil nabasag ito. Ayan guys, ito po yung tools natin ginagamit sa pagtanggal ng LCD. Kanya-kanya po tayong option kung ano po ang ating gagamitin. Pwede po kayong gumamit ng plastic cover na matigas. Pwede rin po kayong gumamit ng mga baraha. Lahat po ng malalambot na plastic po na manipis. Pwede po dito. Huwag niyo pong gamitan ng hard para hindi po masira yung gilid po ng frame po ng inyong cellphone. Baka masira po kasi kapag pinipigil niyo. Hindi kayo masira po ng LCD. Mas ligtas po yung plastic cover. Matigas yung malambot. Tanggal na po yung LCD. Tapos ngayon, sunod tatanggalin yung back cover po. Sa pagtanggal ng back cover, make sure po na tatanggalin niyo po yung lagay ng SIM card, natanggal niyo po yung lagay ng memory card para hindi po yun nababali. Nababali po kasi yun. Ayan, natanggal na. Pinakita ko lang sa inyo. So nandiyan, susungkitin niyo po yung sa ano, dapat dun sa may charging pin. Kaso iniisip ko baka mabali, kaya ginagawa ko dito po sa gilid. Dito ko po sinusungkit para medyo safe po. Cover sa likod. Kasi yung plastic medyo nahirapan ako. May katigasan din po ito. Matagal na yan, natanggal na siya. Dandahan lang po sa pagtanggal para hindi po masira yung cover sa likod. Ayan, dandahan lang, may konting pagtiis. Pasensya po. Ayan guys, natanggal na yung cover sa likod. Nakita ko na yung battery. Ayan po siya. Yan po ang itsura ng likod po ng Oppo A37f. Next na tanggalin dito yung ano po, screw, dalawang screw. 30 mm po yung ginagamit ko. Ayan. Tanggalin niyo po yan. Pati po yung sa kaliwa para matanggal po yung lock na yan, yung harang.
So after matanggal yung dalawang screw, ito naman ang tinanggal ko, ito. Diyan po yung adapter sa battery. Tapos sa sunod, tinanggal ko na yung, tinuklop ko na yung battery. Yung battery po ng Oppo A37f, medyo madali lang po siya matanggal, hindi siya gaano nakadikit sa loob. Ayan. Mapapansin niyo. Ayan, tapos iangat nyo lang. Ayan. Yan na po yun. Yan po ang itsura ng battery ng Oppo A37f. Tapos yung kanyang likod. Ngayon na, para makuha yung LCD, kailangan nyo tanggalin. Pagkanikit sa itaas. Ayan. Ito po yung tanggalin para makuha po yung LCD. Yan po yung linya ng LCD. Ayan. So guys, kung hindi niyo po kaya magtanggal ng kung mahina po ang inyong loob, huwag niyo pong subukang magtanggal po ng LCD para hindi po masira ang inyong pong cellphone. Pero madali lang po yan gawin. Basta pag-aralan niyo po muna. Meron po kayong sapat na tools na gagamitin. Ayan, tapos sa hugot na lang niyo. Tapos bago kayo, tapos pagkatapos nito, bibili na po kayo ng LCD o di kaya mag-order po kayo sa online kung saan niyo po gusto. Pero para sa akin guys, suggest ko po sa inyo, bibili na lang po kayo sa inyo po personal para hindi po kayo
Oo. Palitan ako kuan ba LCD?
puntahan niyo po mismo para hindi po kayo magkakamali ng bili. Tapos yung lagyan niyo ng battery
Kusan
para next time pag may LCD na, tsaka niyo ito tanggalin ulit. Tapos binalik ko lang yung lock sa pagkakabit. Yung wala na napakaliit niyan. Ingatan niyo po na hindi po mawala. And guys, sana po itong video na ito nakakatulong po ito sa inyo. Lalo na po doon sa hindi po marunong magtanggal ng LCD. Mga basic lang man po ito aking ginagawa. Maraming po salamat sa 3,400 na mga subscribers na nag-subscribe sa aking channel. Shout out Pogo TV, A. Binggit, Lin and Din, Darbasbas Covers, Ogamara 65, Chris Tutorials. Have a blessed day. And at sa iba pong mga palagi pong nakaka-support sa akin at palagi pong nanonood ng aking video. Kasi ano nga pala, si Alexander Berwila Vlog. Shout out po sa iyo, bro. Kaya sa susunod na video po, dito po tayo sa kung paano magkabit po ng LCD ng Oppo A37f.